Nay, first time mo magpasalon?
Ay, oo.
Happy birthday, Mother. Sabi ni Mother. Mother, tikom-tikom.
Diyos ko! Koko mo kuryente!
Nanay, hindi ka makukuryente dyan.
Aba! Ay pa! Hindi po, dalawa po. Ay, hindi kasi pa ako. Ay, ahas!
Nanay, nakakalay.
Abay, kumukulo. Aba, sila naman may nakakalawkaw dito sa ilalim.
Kaarawan nga ng aking nanay ngayon, kaya naman sinama ko na nga siya sa salon.
Maaga
Maaga nga kaming kumilos ngayon ni Buyok dahil tatawid nga kami ngayong araw.
Dalawa.
2 oras nga ang biyahe namin mula dito sa isla papunta sa bayan kaya hindi ka pwedeng tanghali kumilos.
Nakisakay.
Sakay na nga lang ako dito sa bangka ng pinsan ni Buyok dahil bibili nga sila ng materyales ng kanilang bahay.
Diyos ko.
Ko mga mare, nakatipid nga kami ng 200 pesos dahil hindi na nga kami pinagbayad ng pinsan ni Buyok.
Si Buyok.
Buyok naman ay may ibang lakad kaya hindi nga siya makakasama sa amin ni nanay.
Lumipat.
Lipat nga ako dito sa pwesto ni Buyok sa unahan dahil gusto ko ngang makita ang view ng isla.
Medyo
Medyo malayo-layo nga ang biyahe namin kaya talagang nakakainip. Isa nga rin iyan sa mga dahilan kaya naman tamad na tamad nga akong mag-aalis at nakakainip talaga sa bangka.
isip.
Diyan nga sa Barangay Hanusa magmumula si nanay at magkikita na nga lang kami sa bayan.
Pagkarating
Pagkarating nga namin doon sa bayan ay nakita na pala ako ni nanay kaya naman inabangan na nga niya ako doon sa daan. Kung nakarating nga kayo hanggang dito ay baka naman pabati si nanay ng happy birthday at baka may makakahula sa inyo kung ilang taon na nga siya.
kung nilakad
Lakad nga lang namin ni nanay mula sa Pritil hanggang sa salon dahil medyo malapit lang naman.
dumaan
Dumaan nga muna kami dito sa bilihan ng mga tinapay dahil medyo matagal nga yung gagawin sa amin at isa pa ay hindi pa nga kami nag-aalmusal. Dito nga pala ang punta namin sa RN Salon and Spa dito sa Binangonan at sobrang namiss ko nga itong salon na ito.
dito kung
Kung gusto nyo namang bumisita dito mga mare ay dito lamang ito sa 412 JP Layunan Street malapit sa Producer Bank at sa Wego. Sobrang dali nga lang din itong mahanap at pwede rin kayong magpark ng mga motor nyo dito sa kanilang harapan.
pagkarating
Karating nga namin dito sa RN Salon ay eto't sinabak na nga agad si Mother.
sobrang
Sobrang daming puti na nga nitong si nanay dahil medyo may katandaan na nga rin.
ayaw
Ayaw pa nga sumama sa akin itong si nanay dahil matanda na nga daw siya at di na nga daw niya kailangan ng mga ganito.
pero
Pero dahil pinilit nga namin siyang magkakapatid ay wala na nga rin siyang no choice kundi sumama.
Happy birthday, Mother. Labi ni Mother. Mother, tikom-tikom.
At dahil medyo kulot na nga rin ang buhok ko sa bandang likuran ay eto't nagpagawa na nga rin ako. Alam nyo ba mga mare na dito talaga ako palaging pumupunta sa RN dahil subok na subok ko na talaga ang kanilang gawa.
O.
Halos pare-pareho lang naman ang lahat ng salon pero syempre doon tayo sa kung saan tayo mahihiyangan eh.
Mababait.
Mababait din kasi ang mga staff dito, lalong-lalo na nga si madam na may-ari ng salon. Syempre isa rin yun sa mga hinahanap nating mga customer, hani, yung mababait na staff.
Brazilian
Brazilian hair treatment at color nga ang ginawa kay nanay para nga mawala na daw ang kanyang mga puti. Diyos ko mga mare, tingnan nyo naman ang aking nanay at banglaki nga ng kanyang ibinata at parang naging kamukha na nga yata ni Miss Lorna Tolentino.
Diyos ko. Wow. Sana all.
Sana all. Bumata ng mga ano ka, Nay. Mga 100 years. Na Tolentino, ah. Nay. Ngiti, Nay. Ngiti.
Huwag na naman.
Ayan, oh. Oh, ayan, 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 ayan. <laughs>
Masayang masaya nga ako para sa aking nanay dahil kahit papaano ay naranasan nga niyang magpasalon. Diyos ko mga mare, kung alam niyo lang talaga ang ugali niyan at mas gusto pa nga niyang ibigay sa mga apo ang pera kaysa nga ipampaganda nga niya. Kung bibigyan nga lang ng award ang mga lola sa pinakamapagmahal sa apo ay baka iyan na nga ang number 1. Grabe naman kasing magmahal talaga iyan sa kanyang mga apo at talagang ibibigay talaga ang lahat.
Susit ko. Kuko mo kuryente.
Nanay, hindi ka makukuryente dyan.
Hindi po. Aba. Ay pa.
<laughs>
Hindi po, dalawa po. Ay, hindi kasi pa ako. Ay, ah. Oh, boy, sila na naman may nakakalawkaw dito sa ilalim. <laughs> Ako po, ina.
Tao nung unang panahon pa. Nabuhay lang ngayon.
Abay, kailan nga lang ako natuto magpalinis ng kuko ay.
First time mo na magpaganyan, nanay.
Ay, oo.
<laughs> Ano, hindi?
Makukuryente dito.
Yan, first time po niyan magpaputs pa. Mamaya kakayo rin ang kanyang paa.
So ayun na nga mga mare, relax na relax nga si mother habang siya ay pinuputs pa. Paminsan-minsan din naman ay yayayain nga natin ang ating mga nanay para mag-me time.
Deserve.
Deserve na deserve din kasi nila yan, lalo na nga ngayon at birthday nga ni nanay.
Palagi.
Lagi ko na ngang yayayain ang aking nanay dito sa RN Salon para naman mawala-wala ang kanyang stress.
Mabalik.
Balik nga tayo sa aking buhok, tingnan nyo naman ang kinalabasan at talaga namang napakaganda.
Kaya
Kaya naman maraming maraming salamat RN Salon and Spa at pinaganda nyo ang aking buhok. Pagkatapos naman namin magpasalon ni nanay ay niyaya ko naman siya dito sa 1198 Grill and Resto located at Barangay Batingan, Dalig, Binangonan, Rizal, malapit sa Binangonan Elementary School. May nakapagsabi kasi sa akin na masarap nga daw ang mga inihaw dito kaya naman gumora na nga agad kami ni nanay.
Cool. Umorder.
Order nga lang kami ni nanay ng pitcho unli rice sa halagang 130 pesos. Sulit na sulit na nga yung 130 pesos namin mga mare dahil bang laki na nga ng pitcho nila at bang sarap pa.
Sauce. Ba.
Bagong bukas pa nga lang itong resto na to kaya naman kakaunti pa nga lang ang nakakaalam. O, edi ngayon ay alam nyo na ni.
Mahilig.
Mahilig kasi talaga kami ni nanay sa inasal at mabuti na lang talaga at meron na nga dito sa Binangonan. Hindi rin naman papatalo ang lasa nito sa mga sikat na kainan dahil talaga namang napagkakasarap.
Hindi. Aba.
Umorder nga rin pala ako ng pan-take out dahil gusto ko rin itong matikman ng aking mga anak. Aba, siguradong maghahanap yun ng pasalubong.
Black.
Vlogger nga rin ang may-ari nito na si KRA Stories at talagang naa-amaze ako sa kanyang mga content.
At
Habang inaantay nga namin ang aming take out ay nagkwentuhan nga muna kami ni nanay dito at tinanong ko nga siya kung nag-enjoy ba siya.
aba.
Aba, ang sagot ba naman sa akin ay isama ko daw ulit siya sa susunod. Diyos ko day!
So ayun na nga mga mare, nung nakuha na nga namin ang aming take out ay umuwi na nga rin kami dahil baka kami ay maiwan na ng bangka. Maaga kasing umaalis sa mga bangka ngayon kaya naman ihahatid na nga daw kami ni KRA Stories at baka kami ay maiwan. Mahirap talaga kapag kataga-isla at palagi nga kami nag-aapurahan sa kilos. Sigurado nga ay madilim na bago pa kami makauwi sa bahay. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood, ani.